May mga tanong kung totoong pumunta ba si Jesus sa impyerno. Sa usapin ito, sasagutin natin ang tanong na iyon sa pamamagitan ng mga talata sa Biblia. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin ang subscribe button, like at ang notification button para makatanggap ka ng mga bagong videos. Walang nabanggit sa Biblia na bumisita si Jesus sa impyerno, tulad ng ibang interpretasyon na nagsasabi na si Jesus ay pumunta sa impyerno. Sinasabi sa Gawa Kapitulo dos versikulo trenta y uno, palibhasa'y nakikita na niya ito, ay nagsalita tungkol sa pagkabuhay muli ni Kristo, na siya'y hindi pinabayaan sa Hades, ni ang kanyang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Nabanggit sa talatang ito na pumunta si Jesus sa Hades, pero ang Hades ay hindi impyerno. Ang Hades ay isang lugar ng mga namatay, isang pansamantalang lugar kung saan hinihintay ng katawan ang kanilang muling pagkabuhay. Ang kaibahan ng Hades at impyerno ay mababasa sa Pahayag Kapitulo twenty versikulo onse hanggang kinse, ito ang sinasabi, pagkatapos, nakita ko ang malaki at puting trono at ang nakaupo roon. Ang langit at ang lupa ay biglang naglaho, at hindi na nakita. At nakita ko ang mga namatay, tanyag at hindi, na nakatayo sa harap ng trono. Binuksan ang mga aklat, pati na ang aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. At ang bawat isa sa kanila ay hinatulan ayon sa ginawa nila, na nakasulat sa mga aklat na iyon. Kahit sa dagat sila namatay o sa lupa, naglabasan sila mula sa lugar ng mga patay. At hinatulan ang lahat ayon sa mga ginawa nila. At ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan, ay itinapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Malinaw na binanggit ang kaibahan ng impyerno at Hades. At importante na malaman din natin na hindi nagbibigay ang Diyos ng ikalawang pagkakataon para sa kaligtasan. Ayon sa Hebreo Kapitulo nuwebe versikulo twenty-siyete, haharap tayo sa paghatol pagkatapos ng kamatayan. At wala ng pangalawang pagkakataon. I hope na nakatulong sa iyo ang talakayin na ito. Kung may katanungan ka at may gusto kang topic na talakayin, isulat lamang sa comment below. God bless you.